Wala na din po sa
Pare, video.
Ay, pare, video ba yun? Pasado na!
Judgement Day today.
Pare, gusto mo na. Gusto mo na.
Pag judgement Day, ano ang gagawin mo? Pare, anong gagawin mo kapag pumasa ka? Ha? Gagawin mo pag pumasa ka?
Chuchupain mo ako.
Pare, ikaw, anong gagawin mo pag pumasa ka?
Chupain mo ako.
Ikaw, pare, anong gagawin mo pag pumasa ka?
Pare, puputokan kita 7 beses ang araw, gago.
Pag pumasa ka ng SRM, anong gagawin mo?
Kakantot.
Pag pumasa ka ng Cisco, anong gagawin mo?
Dapat ipasa yung SRM.
Anong gagawin mo kapag gagraduate ka na? Anong gagawin mo kapag gagraduate ka na?
Ano ba yan?
Anong gagawin mo kapag gagraduate ka na?
Kakain ng marami.
Anong gagawin mo kapag gagraduate ka na?
Uy, ano daw ang gagawin mo pag graduate ka na?
Anong gagawin mo pag gagraduate ka na?
Wala siya.
Ano yun?
Kakan.
Kakan!
Anong gagawin mo kapag pumasa ka ng SRM?
Wala akong SRM eh.
Anong gagawin mo kapag napasa ka ethics?
Ayos, titikol.
Mukhang gago yun, no? Mukhang gago.
Pare, kumusta interview mo?
Hindi, exam pare. Hirap.
Alam niya yung isasagot. Anong gagawin ni Kuya kapag graduate na siya?
Ako na lang, kakantot.
Bastos!
Bastos! Bastos!
Pare, ganun kahirap.
Pare, nakita mo na yung artista.
Sino? Hello, Jimmy.
Pare, payag ka nun?
Pare, video mo to.
Yun!
Isang shot lang,
<laughs>
Uy, pare,
Pare, may picture ako.
Sige, yung pipicturean ako.
Pogi mo.
Pare, thanks. Tatanong pa ako kung anong gagawin nila kapag gagraduate na sila. Pare, ikaw, anong gagawin mo kapag gagraduate ka na? Pagtas ng graduation day, pare, anong gagawin mo?
LT call!
Pare, magsusurf ka ba sa internet tapos maghahanap ka uli?
Pare, di lang search. Camfrog pa.
Pare, Camfrog. Pare, nasaan na si Magnum Finger?
Ito.
Sige.
Tangina na pare yung swerte ni Andrew.
Hindi.
Nakapanood. Nakastart pa nga eh. Eraserheads.
Bakit?
Nandun ako eh.
Ano to ka?
Nandun ako eh.
Drummer yun eh. Ikaw si Raymond pare.
Ginito ko si Raymond.
Lul.
Tirahin mo na lang.
Cisco God.
Para tinitira niya si ano.
Anong gagawin ng Cisco God kapag graduate na?
Mag-gadjakol.
He got the balls.
Gago! Pinipilit gago.
Ay pare.
Randy, kamusta na kayo ni Robert?
You know? Tangina mo.
Ni Robert.
Ulul.
O pare, bakit ka napipikon?
Bakit? Oh. Ay putang ina nyo,
Pare, tanggalin mo na. Tanggalin mo na. Pare, tanggalin mo na.
Ay putang ina mo.
Mura ka ng mura, putang ina mo.
So makitang Albert Martinez live, face to face. Para anong gagawin mo kapag pumasa ka lahat ng subject ngayon?
Titikol gupal.
Inalat mag...
Gusto mo makakitang
Babahan ng tamod ka.
Taiwanese? Oh. Ano?
Connect mo.
Yung, hindi gumagana pre.
Wi-Fi mo? Cooking in.
Sira. Sabi ko sa'yo eh. Pati sa iba eh.
Shut down. Hindi ah. Nakapag-internet si Jello eh.
Kay Jello ka gumamit. Sana ayaw.
May dala ka laptop?
Anong gagawin mo kapag
Kahit anong laptop meron.
pumasa ka sa lahat ngayon?
Dinidila ng babae ito ah. Dinidila ng babae, pre.
Sir.
Sir.
Sir. Sir.
Si ano na lang, pabalat na lang.
Siya po ang aming butihing pro. Sir J.
Pinakamabait na Prof. Cisco.
5 star.
Gusto mo na, pare? Gusto mo na?
Pasado ba kayo?
Satisfy ka, satisfied?
Anong gagawin mo kapag pumasa ka sa lahat ng subject?
Kinambukayan.
Tir.
Walang interview. Meron super logic, super math.
So dito nagtatapos ang aming Judgement Day.
Parang TV5 yan.
Gawin mo.
Gago, ako rin naman.